Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy eighty-fourth birthday sa iyo, mahal naming inang. Hi guys, ang sinishare ko po sa inyo ay kuha noong birthday ng aming inang, October twenty-seven. Ngayon ko pa lamang po ito na share. Marami pa po ang mga i-edit kong video. Inuna ko na lamang po itong birthday ni Inang. Yan po, ang kumis po sa kanya dalawang bata ay ang anak ni Bunso. At yun si Bunso po, yung nabigay ng bulaklak, yung katabi po niya, yon. Yan po ang kasama ni Inang sa bahay. Maraming salamat po sa Diyos at binigyan si Inang ng malakas na pangangatawan. Narito naman po kami mag-asawa. Yan po, umattend po kami sa birthday ni Inang. At ito po ang ilan ko pong kapatid. Labing-anim po kaming magkakapatid. Apat pa lamang po itong nasa litrato. At ang mga handa ni Inang ay kulang twenty potahe ang nakadisplay po. Ngunit marami pa po sa kardero, sa talyasi, ah, sa loob ng bahay. Ayan po guys. Sa birthday po ni Inang ay dumalo ang lahat. Dapat dumalo ang may dalang pagkain, may share, magbigay ng pera, may bitbit na handa, kahit wala. Basta po kailangan dumalo, makiparticipate po sa party. May video okay, stop dance, mga games, mga birthday wishes, at kung ano-ano pa po dito sa birthday ni Inang ang aming ginagawa. Masaya po ang birthday ng aming Inang. Ayan po guys. Ah, pasensya na po kayo at madalang po ako makapag-upload ng long video ngayon dahil hindi po ako masyado nakaka-edit. Napupuno po kasi itong aking ah, gallery. Oh, maraming salamat nga po pala sa mga nanonood hanggang sa dulo, mga hindi nag-i-skip ng ads, uh, sa mga nag-iiwan ng comment, nagsusubscribe, nagsishare. Maraming salamat po sa inyo. Yan po, please comment, subscribe, and share. Ganun po. Maraming salamat po sa hindi nag-i-skip ng ads at gayon din po ang ginagawa ko sa inyo hanggang kaya ko. Ayan po guys, napakakasarap ng handa ni Inang dito sa kanyang kaarawan, ika eighty-fourth kaarawan. Siya nga po pala, ang apo ni Inang ay higit isang daan, ah, nasa higit one hundred thirty. Kami po namang magkakapatid ay sixteen, walong babae, walong lalaki. Maraming salamat po sa kalakasan na ibinibigay kay Inang. Hanggang ngayon po ay inabot niya ang eighty-fourth birthday at sana ay marami pa siyang masaya at Marami pang kaarawan ang dumating sa kanyang buhay. Okay po. Maraming salamat muli. Hanggang sa muli po, hindi po ako masyado nakakapag-upload ng long video, pero po hintayin niyo po ang iba po ko pa pong video na ipapalabas dito sa aking channel. Maraming salamat po at ako na po ay uh, palagi nagte-thank you sa mga nag-iiwan ng comment at nagsusubscribe at nagsishare. Thank you po.